Ayan, mga KaDagat. Magandang araw. Nagbuya muna tayo ngayon dahil sobrang kalma. Dito, nagbisita muna tayo ng mga buya natin dito sa Simi. Wala pang atraka, mga mahi-mahi pa lang. Ari, mga durado kung tawagin sa amin. Ha? Dorado. Siguro nasa mga 20 kilos na itong ating huli. Ayan, oh, ayan. Pinukpok natin, mga KaDagat, at grabe magkalampagan dito sa bangka. Oh, may isa tayong malaki. Sorry. May isa tayong malaki, oh. Lalaki. Huli natin kanina dito. Bali, nasa mga 20 kilos na siguro itong padayo natin dito sa isang buya. Yan. Marami-rami na itong sa hulihan. Pantarin natin at baka meron pa. Ayan, mga KaDagat, lagay muna natin sa styrofoam. Nakabali dalawang piraso na pala yung ganito natin kalalaki. Lagay muna natin. Dalawang kilo ang isa. Nakahuli tayo dito kanina, mga KaDagat, limang buo binalka natin. Ayan. Naka ilang buo ulit tayo. Bali, naka walong piraso ulit tayo dito. Maliliit lang yung iba. Isahing kilo, uno y medyahin. Yan. Thank you, Lord.
Ayan o, ang ating huli na. Yan. Nasa mga 20 kilos na yan, mga kadagat. Ari ang pain natin. Yan. Shout out muna sa mga followers natin. Ayan, update ko na lang kayo mamaya pag uwi natin. Mahanap pa tayo ng buya. Ayan, hagis ulit tayong pain. Itong pain natin. Ayan, dinawi na uli, mga kadagat. Dawi ulit, dawi. Tumakbo, tumakbo, mga kadagat. Medyo malaki-laki. Gansuhin na lang natin, mga kadagat, sayang. Tapos, nakita. Yan. Woo! Hindi rin naganso. Sobrang likot. Hindi din naganso. Ito muna pukpok natin, mga kadagat, dahil malikot na rin pag naisampa mo. Nagalulukso sa bangka. Masyadong madugo.
Lunok. Hindi natin tamain ng ganso. Lunok na lunok, mga kadagat, yung kawil. Isa ulit tayo, mga kadagat. Nakuha ulit tayong pain. Baka may kasama pa. Dagat. Laki. Ay! Sayang, tumanggal. Ang laki pa naman. Napanit na eh. Hindi na dumawi, mga kadagat. Ang laki ay. Testingin natin yung buhay. Yan, testing tayo maglawit ng ispong. Nagalutang, oh. Daming lutang na gulyasanin. Skipjack na maliliit. Mga kalahatiin siguro, are. Daming lutang. Nagalutang, mga kadagat, ang silong na rin buya. Testing na natin. Yun, dinawi, mga kadagat, ang ating ispong. Dinawi. Yun, mga kadagat. Dali rin. Ito ang gamit natin. Dinawi, dinawi. Yan. Ayos, dumadawi. Ako tayo, tiyaga-tiyagaan natin pag dumawi. Yan, oh. Haba. Ito siya ang yari. Yan. Yan.
Dawi na naman, mga KaDagat. Oh, dahil lutang oh, sa huli oh. Dahil lutang nitong buya na are. Hindi natin alam kung kaninong buya are. Baka malagot. Sabira sa buntot. Mga KaDagat oh. Oh, tama. Are. Thank you, Lord. Nakadalawa tayo na. Yan. Tabi natin. Hindi natin alam kung kaninong buya are, mga KaDagat. 11-9 ang number. 11-9, may Mountain Dew sa ibabaw. Ayan, hindi natin alam kung kaninong buya are. Ating pagtanong mamaya, sabi natin. Daming lutang. Oh. Dawi na naman. Ay, sana tuloy-tuloy magdawi. Sana magtuloy-tuloy. Malalaki-laki, mga kalahati mahigit. Yan. Ang daming, ang daming litaw. Ito, wala tayong panapin. Uy. Kalupot, nadali sa... Oh, ganitong tama, mga KaDagat, ang maganda. Hindi natatanggal are. Dawi na naman, mga KaDagat. Paapat na dawi na natin ito. Paapat na dawi natin ito, mga KaDagat. Sabira ulit, sabira sa buntot.
Oh, mga isahing kilo. 1 kilohin, mga kadagat. Yan, ang ating ispong, medyo nagalaw nga at malambot yung puno. Yan, thank you. Nakaapat na tayo. Dawi na naman. Dawi na naman. Nililibang kaagad natin sa ilalim ng katig para maluwan tayo magbatak. Hindi malagot yung ating tali sa tarik. Lagot na yung iba ay. Oh, sa mata ang sabit. Sana tuloy-tuloy ang dawi. Dawi na naman, mga kadagat. Nagalayo ang isda. Nagatigil maglitaw, pero pag naglitaw, dawi. Lakas ng inalitawan. Nagatigil ang maglitaw, gana sobrang kalma o walang sayapin gasino. Gusto pa sumuot sa ilisi. Yan. Gusto pa sumuot sa ilisi. Lambot yung ating ispong, oh. Buhay na buhay pa. Wala. Dawi na uli. Malayo pa tayo, mga kadagat, sa litaw, dawi na. Kapag naglitaw ang isda, nagadawi. Papitong piraso yata ito, mga kadagat. Sana tuloy-tuloy ang dawi bago magtanghali.
Di asero itong ating gamit, mga KaDagat. Ay, kaya pala hinatak. Oh, kinagat. Buhay pa. Kagat nito. Lagtas eh. Lagtas. Mga KaDagat. Baka hapasin na naman. Ano sana hapasin? May mga hapas. Paspasan natin ang batak, mga KaDagat. Baka hapasin. Thank you. Hindi nahapas. Yan. Oh, buhay na buhay. Yan. Magayelo tayo maya-maya. Yan. Kulon muna tayo, mga KaDagat. Tumigil maglitaw ang isda. Maya-maya na lang natin uli hihilahan pag nagkawan na uli ang isda. Yan. Yeluhan muna natin ating. Magayelo muna tayo, mga KaDagat. Ayan, mga KaDagat, ang ating huli. Nakawalong buo sana kaagad tayong skipjack na mga pitong guhit ang isa. Ayan. Ay, ari yung isa, oh, ito yung pawalong buo. Kinagat. Kinagat ari ng, hindi natin maintindihan kung tanigi o pating. Yan, oh. Ari. Nakapitong buo kaagad tayo. Pawalo aring putol. Tapos yun yung ating mahi-mahi. Puno na dyan sa isang bomber natin. Yan, thank you, Lord. May maliliit tayo siguro nasa mga 3 kilo yung maliliit natin. Pamain natin mamaya sa mahi-mahi. Maghanap pa tayo. Antabayanan pa natin itong buya na ito. Baka lumutang pa yung isda. Pag nagalutang siya, nagadawi. Yan, update ko na lang kayo, mga KaDagat. Pag tabi natin.